Uy, uy, dito, dito, pre, dito, pre. Oh, patay, patay, patay. Oh, pre, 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 pre. Oh, grabe, pwede niya i-tank, pwede niya i-tanking ng hero na to. Oh, putang ina, basag. Ay, putang ina, may dami pala nila. Sorry, putang ina, wala akong mana. Ay, pilti ka, sayang, naubusan tayo.
Bobo ang puta.
Ala, papunta na sila sa akin. Tabang! Ah! Ginangbang, pre, minasakir dun, eh, no?
Hoy, bad yun ha.
Oy, zero six, alam niya yan, pinapamukha niya lang na hindi ako mahilig sa six.
Idol mo amburat.
Tara, draw na natin, draw na natin.
Wala akong pake.
Baka first draw pa lang, kuha na natin. Wala pre, wala pre, sayang naman.
Eh, pagka mo amburat ka kasi.
Another, another. Oy, putragis na yan!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Tara, draw natin ulit. Oh, la shit, malas.
Boom deserve.
Pang tatlo na, pang tatlo na. two thousand na yung ginagagastos natin, mga one eight.
I'm so rich.
Tang inang kunat!
Ano na?
Ano, baka mamaubusan ako mamaya ng kana. Pang walo na yun, oh, walo.
Obvious ba?
Okay, draw natin ulit. Tang ina, men, di talaga. Dito lang talaga siya makukuha, pre.
Huwag kayo iiyak.
Yuji Itadori.
Tang ina mo, pare.
Okay. Okay.
Sana all.
Oh, la shit. Bang! Oh, okay. Ah, tinamaan tayo, pre. Wala tayong pambili skin.
Anyabang mo, angas mo ah.
Okay, let's go. Game na. Bububog natin to sa mga supot.
Tapang-tapang muna tao.
Okay, fighter ako. Glaslin ako. Yun yung Ponggol. Ang tanong, nasaan na yun siya? Hindi ko kilala yung mukha niya eh.
Bobo ang puta.
Ba't ganun walang pangalan? Putang ina, hindi ko alam yung mukha nung putang inang hero na yun, men.
Ay, tanga mo.
Shoot! Ayun pala yun, oh. Putang ina. Oy, change tayo, pre. Change tayo, pre. Please, swap tayo. Swap tayo, ah.
Ulol.
Nice one, nice one. I love it. Thank you, thank you. That's it.
O A talaga.
Oh, tragis, oh. Kita niyo yan. Naka-Yoji Itadori ako.
Hindi, wow.
Pwede ito bubugbog ng supot, pre.
Welcome to Honor of King.
Oh, Wentart, welcome to Honor of King. Oh, tragis na yan, oh. Be, tingnan nga natin. Kita yun, oh. Naglalakad pa, oh.
Wala kaming pakialam!
Uy, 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 uy. May mga paganyan-ganyan po, oh.
O A talaga.
Ano, ano, ah? Oh, ano, ano, ah? Ano, like, maganda kasi yung damage niya din. Nagla-lifesteal agad, eh, no? Oh, ano, ah? Hindi mo ako kaya. Kaya kung ako sa'yo, wag ka nang... Oh, ano, ah? Ano, ah? Ano? Takbo! Oh, ah! Putragis na yan!
Tapang-tapang muna tao.
Patay sana si Supot, eh. Kaya lang nakatakas, eh.
Tangina mo.
Ganda naman ng mission, oh. Tangina. Oh, putang ina mo. Shit! Gaging gad... Oh, putang ina, oh. Meron pang passive na paka... Hapdi nun, boy.
Putang ina, ang galing. Ano kayo last kill nito? Tang ano, lupit nito ah.
Talaga, Charmin?
Oh my God! Oy, oy, oy! Jokes dakutin. Paano mo alam?
Kupal!
Naninilip ka yata sa akin, oh. Naninilip ka, no?
Tayo na, adi kaya ate.
Pak, putang ina mo, ang galing. Yummy, sir!
Ano ka nasisira, ulo?
Pak, pak, pak. Uy. Oh, putang ina mo. Oh, G G. Pak, pak, pak. Gago, putang ina. Ang ina, ngayon ko lang nagamit, pre. Pero ang gandang hero na to.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Uy, uy, hindi, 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 pre. Hindi, pre. Oh, patay, patay, patay. Oh, pre, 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 pre. Oh, grabe, pwede niya itang, pwede niya ikang king ng hero na to. Oh, putang ina, basag. Ay, putang ina, may dami pala nila. Sorry, putang ina, wala akong mana. Ay, penalty ka, sayang, naubusan tayo.
Bobo ang puta.
Tang ina kasi, pinasok kasi natin. Di natin nakita yung kalaban na papunta na pala sa atin. Kaya hindi tayo nakapag-relax. Wait lang, wait lang. Pero kung solo lang to, kaya ko to eh. Putang ina, bigla kasi may kasama eh. Oh, patay. Patay na to. Patay na to, pre. Patay na to, pre. Patay na to, pre. Takbuhin pala eh. Takbuhin, oh. Takbo, takbo, takbo. Ah! Takbo! Lolo Siyar!
Bastos ka!
Oy, put...
Dalawang beses na yan!
Eh, sinadya ko magpakamatay kasi mamaya kakanti ako. Pinapangako ko.
Nakadrugs ka ba?
Oh, ayan na, ayan na sila, ayan na sila. Ayan na sila, ayan na sila. Oh, takbuhan sila dalawa, oh. Oh, tragis na yan. Uy, tumalon, tumalon, tumalon. Let's go, let's go, let's go, let's go. Uy, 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 let's go, let's go, let's go. Tang ina, grabe. Ang, ang kunat nila, pre, men. Ah, tang ina, men. Takbo, uy, gago.
Buti nga sa'yo.
Tang ina, apat kayo dyan. Ba't kayo apat? Dalawa lang kami. Napaka-unfair nyo naman.
Ang kakapal ng mga mukha nyo!
Ba't ako yung binubugbog nila dahil ba ako'y naka-skin? Yan ba yung katwiran ng mga supot na walang pambili ng skin?
Ang sakit mo namang magsalita.
Inutang ko lang naman yung skin ko ah. Installment to tapos ako binubugbog. Putang ina nyo.
Tayo na, adi kaya ate.
Bantay lang kayo mamaya sa akin ha. Wawasakin ko yan sila.
Baka tanga-tanga ka.
Uy, uy, putang ina, tulungan natin. Tulungan natin si pare. Tulungan natin si pare. Tulungan natin si pare. Tulungan natin si pare. Pre, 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 tulungan pre. Tulong pre, tulong pre. Putang ina.
Ay, tanga mo.
Malakas kasi sila pag lima eh. Oo, tingnan kumukulit to. Kumukulit to pre oh. Gusto yata mabugbog nito pre. Gusto mo yata mabugbog boy. Tangina, zero five na ako. Putang ina naman oh.
Buti nga sa'yo.
Push tayo ako, push ako, push ako. Wala tayong pakialam sa kanila dyan. Push tayo, basta tayo push dito. Nice, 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 nice.
Magaling kang kupal ka.
Ala, papunta na sila sa akin. Tama!
Ginangbang pre, minasakir doon eh, no?
Hoy, bad yun ha.
Oy, zero six, alam niyo yan, pinapamukha niya lang na hindi ako mahilig sa six.
Idol mo amburat.
zero six, ibig sabihin, zero six, zero, walang interesado. Hindi ako mahilig sa six.
Nag, ano sir, nag...
Sinungaling ka! Ka!
Push lang tayo, pre, kasi alam mo, ay hindi naman tayo mananalo sa kanila pag lima sila eh.
Bobo ka ba?
Kaya sige, ubusin niyo sila, ubusin niyo sila. Ako bahala dito, pre, ako bahala dito, pre, ako bahala dito, pre. Sige, T D, T D lang. Ay, dito, pre, dito, pre, oh. Ay, di putang ina mo! Ah! Di zero seven na, zero seven, di ba? Gan ganyan yung record.
Obvious ba?
Alam mo, sinasadya ko yan. Kaya, ikaw, zero seven ka pero mananalo? Hindi mo yan kaya, men.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Ah, di ba? Teknik yan, pre. O, ayan o, kita mo, nagugula naman sila. Pupunta naman sila sa akin, o. Pupunta, ayan na sila, o. Ayan na sila, o. O, di ba? Tingnan mo. Habulin nila ako dyan, o. Ngayon, o, o, o. Takbo, takbo, takbo. Takbo, pre, takbo. O, putang ina, o. O, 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 sige, sige. Takbo, takbo. Takbo! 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 O, kita mo, hindi sila nakakapag-push, pre. Mindset ba? Planado.
Mindset ba? Mindset?
One hit. Wa-one hit ko yan sila mamaya.
Ulol.
Naguguluhan yan sila, pre, kasi ako yung panggulo dito, eh. Kita mo yan, hindi sila makakapag-push. Lalo't nandito yung isa. Oh, ayan, oh, puta. Ikaw, sumusubra ka na. Tangina, eh, ginugulo mo ako, eh, ha? Ha? Ano, ha? O, ano, ano? Putang ina, oh, ano? Ano, ha? Ano, ha? Oh, ano, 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 ano,
Wala na, finish na.
Dinadala ng sigaw, puta. Kala ko makakatakas eh.
King ina mo, birthday mo ba?
Tunay na yung score. Tunay ako malakas.
Tatamaan kita.
Tunay. Ito, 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 tunay, oh, tunay. Oh, eh, putay na. Oh, eh, patay ito, pre, patay ito, pre, patay ito, pre. Oh, yan. Sige, pre. Sige, pre, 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 tabang, pre. Oh, nice one! Takbo, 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 takbo! Takbo, takbo, takbo! Tabangan mo, tabangan mo, tabangan mo, tabangan mo! Oo, oh, tabangan mo, tabangan mo! Ano, ha? Ano, gusto niyo T P? Ano, ha? Ano? Ano, ha? Ano, ano, ha? Ano, ha? Ano, ha? Putang ina, pumasok ka pa dito! Ano ka? Ano ka, Lord? Ano ka, Lord? Ano ka, Lord? Ano ka, Lord? Basa kayo sa akin! Ano ka, Lord, ha? Ano ka, Lord, ha? Ano ka, Lord, ha? Ay, puta na! Uy, uy, wala, wala, na. Uy, push mo, push mo, pre! Ah! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Putang ina!
Idol mo amburat.
Siyempre, panalo. Malakas ako eh. Ano, ano, kaya? Kaya nyo yon yung ginawa ko, ha? Oh, seven seven, oh. seven seven, ha? Kasi mahilig ako sa seven eleven.
Mindset ba? Mindset?
Oh, two ten. Oh, two ten. Ah, di ba? Kanto ten. <laughs>
Bastos ka!
Hindi, nagpapayoatig na kailangan ko. Kanto ten. <laughs> Hoy!